Yo, what's up, Idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. <laughs> Oh no! Salamin pala. Kawawa naman si Kuya. Uy. Patato si Idol. Kaya pala. Ang dilim ng tattoo niya. Kinaya ba naman yung naka-off the phone? <laughs> Ah. <laughs> Nangyari ate? Masyadong nagmamagaling. Mali daw ate. Dapat ganyan. Ah. Nagsayang lang kayo. <laughs>
Ano ang paraan para makaahon ka sa kahirapan?
Humanap ng apam. Sagot sa kahirapan. Apam! Apam! Nasaan ka na?
<laughs> Apam. Yung todo ka pa aesthetic ng banyo pero naglagay ng green na drum. Ay, naku.
Yes, yes. Sahod na naman. Sarap, sarap. Sarap sahod na naman.
Babe, nakuha mo na yung sahod mo?
Wala, wala. Hindi ko pa nakuha eh. Mukhang hindi ko na ata makukuha eh.
Wala ka.
Ito, nakuha ko pala. Nasa pusa ko yan.
Thank you.
Walang nagawa. Lima.
Bayad po.
Bayad po.
Hello po.
Magkasing layo kayo.
Good evening. Halika dito, lapit ka dito. Okay lang ba ano to? On the spot vlog. Kung hahamunin kita na magpakalbo, worth 10,000, kapalit ng 10,000 pesos cash, magpapakalbo ka ba?
Aba. Okay yan.
Hindi.
Ayaw niya.
15,000 pesos.
Ha?
20,000.
Ayaw niya pa rin?
25,000 pesos.
Laki na.
Ha?
Last offer!
Kung ako yan, 5,000 pa lang. Pumayag na ako.
30,000 pesos. Magpapakalbo ka ba o hindi?
Ayaw niya talaga. Kasi magagawa.
30,000 pesos plus 10 libreng gupit sa Guapeng's Cut and Shave.
10 libreng gupit pero puro kalbo.
Hindi, syempre pag humaba, tapos papatry mo ulit.
Ay, no, no deal pa rin po.
No deal pa rin.
Okay. Thank you!
Hindi siya mukhang pera.
Yab.
Oh.
Pag nakaligtas yung usa dyan, papayagan kita uminom.
Ha?
Sigurado ka?
Hmm.
Oh, talaga?
La! Gagi! Ano nangyari yon?
Andun na. <laughs> Niligtas niya.
Pre, ano? Picture tayo saglit. Smile ka, pre.
Hmm. <laughs> Hindi niya nakita. Hmm. Tila raramidan.
Kuya, excuse me po, pwede pong pa-video po, project lang po, pa-video po. Asan cellphone ko? Kuya, ba't nasa yung cellphone ko? Kuya, magnanakaw ka, no?
Nautusan ka na.
Magnanakaw ka, no? Bakit nasa iyo yan?
Sabihan kapag magnanakaw.
Kinuha mo. Kuya, magnanakaw!
Lakas ng trip mo, idol. Aba, lakas naman yan. Nako, sayang naman sa tubig. Sayang. Sana all. Ang daming tubig.
Saan yun, Mika? Saan mo yun?
Grabe yung suka, oh. Wala nang suka, puro sibuyas na.
Grabe naman yan.
Oh.
Hindi pa kaya lugi yung may-ari niya.
Ano?
Tikim daw muna.
Wala ka, ano? Ano?
Sige. Ang gusto niya, tikman lahat. Patikim lang. Hindi talaga siya bibili. Eh, sinama na lang. Baka walang kasama sa bahay.
Sulit cheeseburger guys, ito yun. Titikman natin kung ano lasa.
<laughs>
Mauna ah!
Sulit niya.
Hi!
Pati balat.
Single pa ka?
Oo.
Ito yung zodiac sign mo?
Ah, zodiac sign. Unsa man zodiac sign? Ay, ikaw si una.
Akuan ko, cancer.
Cancer? Ah. Ako diabetes.
Diabetes. Point of view. Walang pasok. Kaya pinaglaba ka. <laughs> Ay, naku.
Sir, si Elvis po nangongopya.
May sagot ka ba?
Wala po.
O, hayain na.
Ayos yun ah.
<laughs> Magsalita. Saan ba ito? Parang familiar sa akin.
Ito ba ito?
Wow, na-stress na daw si ante. Si ate na daw magbabayad ng ano niya. Ibili niya. Uy.
Gutom naman siguro ka, gutom.
Ingani na lang, mag-change na lang tag Palawan o gatong kwarta.
Ah, magsalita pala.
Mag-change na lang tanay. No.
Sabi, lima.
Mag-change na lang ta, sagot ka.
Di ko, may kwarta.
Okay. Bitaw, salamat bitaw na yan.
Guya dali. Belo? Ah, layo na na. Yun lang. Naubos.
Na-feel yung sobra-sobrang appreciation. Kasi 3 years na akong nag-share ng sa mga bata.
Pabukas ka
Pero parang ha?
Ilak ko.
Ang sakit. I'm so sorry.
Alira ng moment.
Order lang kayo ng order, ha? Kahit yung kabilang table, tanungin nyo kung anong gusto nila.
Talaga?
Babayaran natin. Kasi 13 month pay natin ngayon.
Wow. Sana all.
Money is nothing. Walang problema sa pera, okay? Order lang, ha? Pati yung mga ibang table. Order lang kayo.
Okay.
Sana all.